Naubusan ako ng damit while we are here in Batangas. Eh, kulang kasi na-pack kong damit. Ano? So, I'm on a hunt for some clothes na okay for me. So, as a plus size, you know naman, malayo yung hoplas sa akin today. <laughs> Pipili tayo ng mga damit here dito sa S M. Kung ano ba ang mga magagandang clothes nila na mag-fit sa atin. So, first na nag-catch na attention ko is this white top na sleeveless. Actually, large lang siya, pero stretchy naman. So, I think this will work. So, may mga ganyan namang style, pero hindi siya for me. This one is also cute. Meron siyang short. So, pwede na siya for casual. It's a bit expensive. Shorts niya, eight nine nine. Ang top niya, eight nine nine. Parang ang mahal niya, girl. Kasi masyado lang type yung mga nasa plus section. Kaya, nag naghahanap pa rin ako. Though may available, pero hindi ko siya style. Ito maganda, guys. Super comfy, flowy, pairs well with this top.
Love it.
Tanong natin kung merong X L.
Large na lang, ma'am.
Large. Ano kayang waist?
Hanggang size thirty, thirty-nine.
Hindi tayo pasok sa thirty. Eh, try natin. So, this is outfit number one. And I love the pants. Should ako sa large. So, the problem is the top. Hindi ko siya masyadong gusto. Pag pang-display, ang ganda niya. Try ko siya i-tuck in. Pero yan. Cute yung detail na to. Pero kasi dahil large lang siya, ay hindi maganda yung fit niya sa body. Like, masikip siya sa kilikili, ganun. Try siya i-tuck in. Ayan siya. Pero, nanghihinayang ako sa detail na to. Maganda siya kapag medyo mas loose siya sa akin. So, I think, punta ko tong top. Kapag medyo budgeted tayo, ay dress. So, may nakita akong X L na dress. Summer dress lang. eight four nine. So, i-try natin to. Sayang tong dress na to. Promising sana, pero masikip siya. Kita nyo naman. Hello. Guys, medyo na-stress na ako kasi wala akong makitang top na magugustuhan ko and nababagay dito. Kasi gusto ko sana ng racer back, kaya lang large lang. So, I ended up with this. So, ito na siya. Ayan. Medyo hindi ko rin masyadong gusto yung fit, pero laban na. O kaya na lang style yan ng medyo mas palaban. Bye! Guys, ah, napamahal ako pero wala akong choice. S M baka naman. Charing.